Ka, saan na yung isa mong anak? Oh, tatlo yan ah. Dalawa na lang. Uy, isa na. Hala ka, kakalabas pa lang niyang mga yan. Ah, ayun. Agay. Andiyan pala yan. Oh. Ipugar ka. Kala ko naipit mo na eh. Ilabas mo yan dyan. <laughs> Garatado ka. Ayun pala sa gilid. Huh? Hmm. Hmm. Halatang ano eh. Halatang malalaking aso to eh. Oh. Paglaki. Ito nga oh. Tinan mo oh. Hmm. Ang mga mukha nila oh. Mga mukhang ano oh. Hmm. Tinan mo yung mukha nila oh. Hmm. Hmm. Baby mo. Yung isa nandun sa ilalim. Ba't nandun yun? Puro itim oh. Yan, itim din yun oh. Ganyan din. Itim. Buong itim. Tapos may ano. Purong itim. Tapos may puti sa liig. Ganun oh. Ayun oh. Hmm. Uy, ilabas mo yung isa. Ayan oh. Siniksik mo na dyan. Eh, dito ka, Chuchu. Alak ka. Ilabas mo yung isa. Oh, naipit na oh. Oh, naipit na. Sabi sa'yo, maiipit yan eh. Naipit mo yung paa. Hmm? Hmm. Labas mo dyan. Nandun kasi siya sa sulok. Maiipit mo talaga yan. Hmm. Hmm. Dito dapat oh. Oh. Hmm. Higa na. Kala ko nawala. Kala ko naipit mo na. Hmm. Puro itim oh. Ang lalaki. Ang lalaki ng paa. Oh, tingnan mo yung paa nila. Parang ano, may pagka-bulldog. Yung ano niya, yung mukha niya, para silang mga bulldog. Yun oh, tingnan mo yung paa. Parang bulldog. Hmm? Para silang mga ano, yung mga, ano yan to? Mga bully. Yun oh, tingnan mo mga bully ang laki. Malalaking bully. Hmm? Para silang yung mga malalaki. Ang laki ng paa niya oh. Sa paa pa lang oh. Tingnan mo yung paa ng nanay, iba oh. Oh, halatang mga bully oh.
Kala mo yung mga bully. Hmm. Hmm, ano? Huwag mo yan dyan sa gilid kasi papasok yan doon. Hmm, tingnan mo yung mukha nila parang mga bully. Ito yung tainga, oh. Nakahol na. Bagong labas pa lang yan kanina. Nakahol to, oh. Ano ka ba? Boy o girl? Ah, girl. Ikaw. Hmm. Titingnan ko lang kung ano yung anak mo. Naku, girl din to. Itong isa. Ito yata yung last. Ito medyo mali. Ito ang boy. Isang boy, dalawang girl. Ang lalaki ng girl, oh. Yung isang lalaki medyo payat. Ito yung huling lumabas eh. Ito una. Tanda ko ito. Gawa nitong kulay nila dito. Ay, itong boy. Putol yung puti. Ito ang munang lumabas. Ito ang pangalawa, yung malapad ang dito sa batok. Ang unang lumabas, ito. Medyo manipis. Ito ang pangalawa. Ito ang pangalawa na medyo malapad. Ito ang una. Tapos ito ang bunso na lumabas. Tanda ko to kanina eh. Boy pala yung bunso nyo, yung medyo payat ayan. Payat yan oh. Yung dalawang magkasunod. Itong mga na yung tsaka itong sumunod. Ito ang tagal lumabas. Dalawa, tatlong oras yata. Paglabas nito, tatlong oras bago to lumabas ulit. Tsaka to, ito minuto na lang eh. Hmm. Ito pala yung boy. Hmm. Parang mga bully oh. Tingnan mo. Yung mga paa nila parang mga bully. Hmm. Boy, girl pala. Ito sa akin. Ito ang matitira. May hinihi, nangihingi na agad eh. Nihingi na agad yung mga buntot nila oh. Hmm, yung mga buntot nila. Ang layo sa buntot ng ina. Alak ka, sinipa mo na yung mga baby mo. Tara, loko ka talaga. Sinipa mo na mga baby mo. Huwag mo sipain. Tarantado ka. Mapipilayan yan. Mm, naiyak na nga eh. Mm. <laughs> Mga baby mo ang itim. Ang dami, tatlo lang. <laughs> Tatlo lang baby mo. Mm. Mga bulldog ang ano, itsura. Mga parang mga bully. Mga American bully ang itsura. Tapos sa paa pa lang. Halata sa paa nila oh. Mm, na ano. Kasi itong nanay iba ang pao. Mm, iba rin oh.
Ito ang lalaki. Tapos ito parehas babae ito.
Are you collecting everything?
Isang lalaki ito. Itong may maliit na puti sa likod. Puro sila may puti.
Okay.
Ito ang sumunod eh. Tanda ko. Ito ang unang lumabas. Yung manipis ang puti. Tapos itong may makapal dito na triangle. Ito yung sumunod. Tapos ito ang last. Kasi may, ito yung ano eh. Yan o. Hmm. Ano? Ha?
This is my biggest
Hindi ko siya kumakain. Ayaw niya pa kumain. Binigyan ko siya pagkain. Ayaw pa niya kumain. Nangihina pa siya. Tubig-tubig lang iniinom niya. Asan pa yung tubig mo? Naku, maalikabok na. Yata. Hmm, tubig mo. Tubig-tubig lang siya kanina pa eh. Ha? <laughs> Ah, gaganda ng anak mo. <laughs> Ang liit-liit mo tapos ang ganda-ganda ng anak mo. Ang gaganda ng anak mo.
coconut seed.
Hmm. <laughs> Gaganda ng anak mo. Tingnan mo oh.
Oh wait.
Puro black. Ala, ito na mag-aaway niyo. Natutulog sila ganun oh. Hmm. Huwag mo na galawin oh. Ala ka dyan. Gusto nila matulog. Kulit nila matulog.
The apple.
<laughs> Tapos ito, gusto nila matulog na matulog. Ayaw magdede ba? Hmm? Ganda ng balahibo. Hmm. Gaganda ng anak mo.
Coconut. A, a coconut is.